Yan po ang ating super lolo, si Tatay Vic Geronimo. Pupulot po siya ng pantsa niya. Tawag na puno ng banaba. Yan, dahon ng banaba, pinupulot niya. Yan, panggagawa niyang herbal tea. Namumulot si Lolo. Yan, nandito po siya sa The Junction. Namasyal po siya rito. At siya tuwang-tuwa naman dito dahil ang ganda ng kapaligiran dito sa The Junction Place. Yan. Watch po kayo sa JKFEMATv. Ito po ay nandoon. Itong palabas na to. Oo. Training ko po si ating lodong Super Lolo, Tatay Vic Geronimo. Yan. The Junction. Pinaglalakad natin para lumakas-lakas yung tuhod pa. Siya po ay may edad na 82. Sa susunod na 83 na. Yan po siya, oh, yan, oh. Sipag mamulot ng pangtsa. Yan, ganda ng kapaligiran dyan, oh. Oh, kanina may dalawang kalapati ron, nawala, lumipad na yata. Ganda ng view, oh. Makikita nyo, oh. Marami, ating hapon sa umaga dito, marami nagja-jogging talaga rito. Marami rin chicks, marami magaganda rito. Dito naman sa paikot na to, paikot-ikot, may nagja-jogging sa may nagkakarera ng bike. Ito di pa open kasi gaano talaga to eh. Kumbaga binubuhay pa nila ng husto yung damo. Yan. Tuwang-tuwa rin yung mga ibon, no, nagliliparan. Yan. Tayo. Kita natin yan, oh. Yan, oh, mga halaman dito. Yan, halaman. Pulot ng banaba. Dahon ng banaba. Herbal. Ito. Ang puno to. Parang kalahi ng nara. Ang ganda ng landscape mo. Ayos-ayos na yung landscape dito.
At medyo inaantok na tayo, sige pa rin ang lakad. Tour guide ako ni ano eh. Sipag maglakad eh oh. O sa edad na mag-83. Oh. Malakas pa tuhod ni Lolo Vic Geronimo. Kaya suportahan niyo po at lagi tayong mag-vlog, sisipagan po natin. Tulad nun, oh, ang ganda oh. Nagawang building oh. As, nakakalula siguro yan eh. Oh. Ay, pag-operator niyan. Tawid na tayo rito. Doon pa si Lolo Vic. Nagpupulot ng pang-herbal. You know. Sipag maglakad eh oh. Super lolo natin. Sanay sa lakaran. May lawak niya no, talaga mapapalaban ka sa jogging dyan. Oh, tumatakbo-takbo pa. May nagpapasikat pa. Ayan, talaga sa pag ganyan trabaho mo, malaki sahod mo. Oh, oh nakakalula yan. Ganyan trabaho. Crane operator ka. Ah, doon. Kala ko wala talagang tao dito. Ayun, may mga naglalaro doon sa tago. Nagluluksong tinik. May aktibidad doon na ginagawa eh oh. Ang ganda talaga mamasyal po rito sa The Junction. Pagitan ng Talipapa at General Avenue dito sa may Tandang Sora. Sa Quirino Highway. Yung kabila po kasing alsada, Quirino Highway na. Yan naman na yung ano, Magnolia Place condo. Kapag nandito ka, para ka na rin sa ibang bansa. Kasi ang lawak oh. O yung pa yung matanda oh. <laughs> Nakakita oh. Nakakita ng tuyo. Oh. <laughs> Ang layo oh. Ayun.
Punta natin, no? Ang ganda ng daan, ano? Para sila na feeling ng mga tumatakbo sa sasakyan dito. Akala mo nasa expressway, no? Grabe bilis. Ayun na si Lolo. Tingnan natin si Lolo. Naku, ang layo ni Lolo. Yun. Yun ang ating super Lolo. Ayun. Yan ah, sinum ko yan ah. Oh, tumatakbo na naman. Mamaya pag napagod yan, hihinto na naman yan. Oh, ang layo. Oh. Malapit na. Tatlong hakbang na lang. Ano. Maganda pala dito pag tanghali, walang ganong katao-tao. Ito yung bahay ng isang kumpare ko eh. Yung gabi lang nandito. Ah, doon, sa taas na yun. Malaking puno na yan. Nandiyan isang kumpare ko yan. Ay, si Lolo natin, oh. Lolo. Lolo Vic. Tigas pa tuhod, oh. Sa edad na 83. Mag-83 na. Ayun yung bahay ng ano, ng kumpare natin, oh. Nako, maambon na. Naabot tayo ng ambon dito, ah. Ay, bahay ng isang kumpare natin, oh. Umalis eh, naka-duty lang paggabi. Ayan pa, bahay ng kumpare natin yan, oh. Nakakatakot naman dito. At madulas ka rin eh, diretso ka sa mga buhaya. Aba, nakakatakot ka, nakakalula. Aba, yun ay matanda, oh.
Eh matanda. Lapit na sa tulay. Daan na ba mahulog ka dyan. Eh, dapat dito nagtatago yung mga pulis. Biro lang po yun, joke lang. Ito, suwan talaga to eh. Noong unang panahon, mga dinosaur dito nagtatago talaga eh. Ayan, bahay ng kaibigan natin dito. Tayo ba mahulog yung cellphone natin, hindi pa kikinabangan. Ayun, lolo. Malapit na mag finish line. Kunting lakad pa. Aba, tanaw pa dun sa ilog ah. Panoorin po natin ah. Abangan nyo po si Vic Geronimo. Ating vlog. Malapit na. Ay. Ah, malapit na finish na. Ang haba na ng oras natin ah. Mula rito. Ano? Yun. Ito na yung dulo. Titira General Avenue. May tulay din dyan. Ah, Lolo Vic. Ay, matanda oh. Ang sipag maglakad talaga. Matibay pa tuhod oh. Oh. Palapit na siya. Biro mo, nilakad niya lang ng 12 minuto yan. Magmula rito, haba rin. Finish line. Ah, ano masasabi mo sa paglalakad mo?
Ganda.
Mahaba-haba ba?
Magandang exercise.
Maganda exercise.
Ganda.
Yan na.
Nasakay na lang ako ng jeep.